Binreed ko na to.
Size 12 na, ano?
Oo, ah. 14.
Ayan, tara mga KaBesfren at samahan nyo ako at sisilipin natin yung mga binibigay natin ng mga fingerlings sa ating mga customer na tilapia na 6 reverse. Para makita po natin kung gaano na po kalalaki yung nasa fish pond mga KaBesfren. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality na fingerlings na pangalaga nyo. Ayan, mag-PM lang po kayo sa akin. Mapahito po yan, mapatilapia mga KaBesfren, para makakuha po kayo ng mga quality na katulad po ng binibigay namin sa aming mga customer. Ayan, big shoutout po sa mga customer namin na taga rito lang sa malapit sa aming area. At sa mga taga Nueva Ecija po na tumatangkilik ng aming mga good quality na fingerlings. Ayan, big shoutout po sa inyo. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at napadaan po ang aming video sa inyong mga cellphone mga KaBesfren, eh, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, KaBesfren lang po. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan po, KaBesfren lang po, mga KaBesfren. Ayan, big shoutout po sa mga OFW na nakakapanood ng aming mga video. Yung mga solid natin na mga subscriber na taga malalayong lugar at sumusubaybay sa ating mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ma'am and sir. Ayan, ingat po tayo sa araw-araw sa mga may lakad. Ayan, piliin po natin na makauwi po tayong ligtas sa ating mga pamilya at meron pong naghihintay sa atin na pamilya mga KaBesfren. Ayan, shoutout din po sa mga taga Isabela. Yan po sa gawing Pangasinan, yung mga naging customer natin dyan. At dyan po sa gawing La Union. At dyan po sa gawing Ilocos. Ayan, big shoutout po sa inyo mga KaBesfren. Ayan, bali sisilipin po natin kung gaano na po kalalaki. At may tumawag po kayo sa atin na kailangan niya raw po ng isda na malalaki mga KaBesfren. Gusto niya raw po yung malalaki na ilaglag sa kanyang pispan mga KaBesfren. At sinisigurado ko po sa inyo mga KaBesfren na sex reverse po yung ibibigay ko sa inyo. Yung hindi po nanganganak mga KaBesfren, yung makukuha niyo po sa akin. At yan nga po, nandyan na nga po tayo sa area mga KaBesfren. Ayan po, sisilipin na po natin para makita po natin. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality na fingerlings, ayan, mag-PM lang po kayo sa akin mga KaBesfren. At sa mga nangangailangan po na maglaglag po ngayong December na mga tilapia po mga KaBesfren, eh, PM nyo na po ako mga KaBesfren para may book na po namin kayo.
Mapahito po yan o mapatilapia mga ka-best friend para nakabook na po kayo agad. Saktong-sakto po nitong December. Marami pong magkakarga niyan mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa inyo sa mga naging customer na namin na naging successful sa kanilang pagkarga. Ayan, congratulations po mga ma'am and sir. At sa mga hindi naman po nag-successful, try, try lang po tayo ng try mga ka-best friend. At pagdating po ng araw, mga master din po natin lahat yan mga ka-best friend. Yan, sa mga gusto po na kumuha sa amin, ayan, kontakin nyo lang po ako. Andyan po yung number ko sa aming page, sa aming YouTube channel, andyan po yung number ko mga ka-best friend. At tawagan nyo na po ako agad mga ka-best friend para makakuha po kayo ng mga quality na katulad po niyan mga ka-best friend. Bale yan po, dinala natin sa Pangasinan. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.